Ayusin nyo naman! Saan mapapahiya tayo eh?
Hey!
Uy,
Oh, isa lang. Oh. Sino sa tingin nyo nanalo? Sino mas astig? Pag ako, heart react. Sige, kung sila like, kung sila like.
Oh, like, like.
Oh.
Huwag nyo tawanan!
Uy. Ano yun? Ayun si one fifty oh.
Si one fifty oh.
Nanonood ata sila ng bold ah.
Uy, gold.
Parang may pinapanood ah. Yun nga, nanonood. Uy. Alam ko na gagawin natin.
Ano?
Gumagano. Eh di ba puro lang boxing yan?
Oo. Oo, ano?
Tsaka wala naman talent yan eh.
Oo, walang talent?
Walang talent yan.
Walang talent yan. Anong gagawin mo?
Ang mas magandang gawin, kita mo yan, hamunin natin sayaw.
Oo, oh, wala, walang, hindi naman marunong sumayaw yan eh, mga yan eh.
Oo nga, wala naman talent yan, di ba?
Talent yan, di ba nalsa yan?
Eh di hamunin natin.
Tara, tara, tamon natin. Hoy!
Nanonood lang yan eh.
O, Ben, hawakan mo to. Hindi ka naman sasayaw eh.
Oh, hawakan mo nga, Ben.
Papakitaan namin.
Papakitaan namin. Tara, sama ka. Hoy, one fifty.
Oh, ba't kayo nandito?
Nagawa niyo dyan?
Bakit?
Eh, puro lang ng boxing, di ba?
Oo.
Oh.
Oh, hinahamon kita, one v one tayo.
Ayoko mag-boxing.
Uy, no.
Hindi boxing.
Hindi nga boxing eh.
Ayoko.
Sayaw nga tayo.
Oh.
Sayaw.
Sayaw!
Papakitaan ka lang namin eh.
Uy, di pakita mo.
Wala.
Gusto ko dalawa tayo, dun tayo, dun oh, pwede dun oh. Dito.
Ang dami na itong alam mong puta.
Oh, bakit? Ayaw ba? Takot ka pala eh.
Takot! Takot! Wala naman talent yan eh.
Oh, dito. Oh, dito, pwede na to.
Oh.
Malupit yung si Gamoy nyo. Oh.
Ano kuya?
Oh, ano?
Oh, sige nga.
Sino mauna?
Ano ba yung sayaw mo?
Sige, G, sayaw ko, G.
Ano ba yung sayaw mo?
Oh, para partida, kami mauna. Oh, dito, dito ka.
Oh. Kasama ba ako? Kala ko ikaw lang. Ikaw lang gamon si kanya eh.
Eh, sama-sama nga tayo, di ba?
Ikaw muna. Ikaw muna nga eh.
Kakasabay mo na yun.
May ano na ako, kaka-practice ng sayaw mo eh.
Sumabay ka na.
Sige, sasabay na ako. Ano ba patug...
Oh, yung, yung music.
Ano? Ano ba yung music? Ito yung music. Sa, ito, siyempre, hindi naman natin alam eh.
Yung bini.
Bini.
Salamin, salamin. Putik na yan.
Hamon-hamon ito naman yan.
Huwag niyo tawanan!
Tawanan! Huwag niyo tawanan!
Oo, kayo.
Huwag niyo, huwag mo huwag niyo tawanan.
Doon lang kayo.
Huwag niyo tawanan. Ayan o. Hawakan niyo dun oh. Pagpatugtugin mo kalabaw. Hindi yung...
Ano, ano, ano? Oh, three.
Okay.
three, two, one!
Dun oh. Dun. Ayusin niyo naman. Saan mapapahiya tayo eh.
Maayos naman yun ah.
Hindi, ikaw yung nag-ano, tas ayusin mo.
Ikaw na sa unahan.
Oh, sige, isa pa. Wait lang.
Dito.
Mabagal yung sumayaw. Bebelo ako, bebelo ako.
Bebelo. Huwag kayo tumawa.
Kayo tumawa dyan ah.
Pangit!
Okay!
Tawa eh.
three, two, one! Hey!
Uy, putik Bigla may sulpot.
Ah, puta may... Hey! Hey!
Iba din!
Uy, puta
Hey! Oh!
Hey!
Oh!
Hey!
Oh! Oh!
Uy!
Hey!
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 Uy!
Hey!
Uy! Uy, ang bilis!
Hey! Oh, tayo.
Oh!
Okay din, okay din, okay din, okay din.
Oo.
Okay din, okay. Panalo na! Panalo na!
Talo na.
Panalo na! Panalo na! Panalo na!
Ang dami nilang ginawa.
Oh.
Nagagaganon sila, nagagaganyan. Ako, isa lang.
Uy!
Isa lang. Isa lang.
Isa lang.
Isa lang gag... Sila, ga, sila, G, gumaganon ganon, gumaganyan ganyan.
Oh, gagawin pa.
Ako, G, isa lang. Isa lang, G. Isa lang. Oh, layo.
Isa lang daw. Isang move lang
Oh, oh. Isa lang. Oh. Oh. Okay na. Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi, uwi, uwi na, uwi na, uwi na.
No! Kayo! Bini pa, Bini.
Oy! Ano ba yun? It's over!
Wala yun.
Edit, edit, edit.
Edited yun eh.
Edit, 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 edit.
Guys, sino sa tingin nyo nanalo? Sino mas astig? Pag ako, heart react. Oh, heart react.
Ah!
Oh, sige, kung sila like, kung sila like, oh.
Oh, like, like. Huwag niyo tawanan!
Huwag tatawa! Huwag tatawa!
Huwag kayo tawa, kami panalo dun ah.
Heart, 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 heart!
Vote wisely.